So mga bay, no, may isang unit tayo dito. Issue pala nito ay ang tigas ano, ang tigas na ikambyo. Ngayon tinanggal namin yung ano, connection ng kable, cable doon sa may ano, sa may selector at saka doon sa may kambyo niya. Malambot naman siya. Ngayon yung sinubukan ko, ito yung selector niya, ito. Ito. Ito napakatigas to. Ayan, yung selector na to. Ayan. Ayan, tinanggal ko na yan para makita natin kung ano yung problema niya. Pag mga ganyan kasi, tanggalin na natin yung tornilyo dun sa may cambio niya at saka sa ano, sa selector niya para malaman natin kung okay pa ba yung kable or kable ba yung papalitan natin. Ngayon, ang napakatigas, ito yung selector niya. Ito. Ito yung selector. Yan, yan yung matigas. Ngayon, babaklasin natin siya para makita natin kung anong diferensya, kung anong papalitan natin. Ay! Ito na siya mga bayo. Ito. Itong spring na to. Ayan. Ayan yung isa na nagpapatigas talaga dyan. Kaya hubarin muna natin to. Ayan. Tanggalin muna natin. Papalitan natin yung spring na to. Ayan. So ito na siya mga bayo, no? Diba yung pinalitan ko dito ay ito. Itong spring na to. Matigas kasi siya. Kaya pag diselector natin ganito, matigas. Ito malambot na siya. Yan. Yan. Siya nga pala mga bay. Pag magtanggal tayo ng ganito, ito baka pag maibalik nyo na ano, hindi tumama yung spline dito sa ano niya. Lalayo kasi yan siya doon sa ano, sa cable niya. Baka mahirapan kayo, baka masarado nyo na. Tapos may ano pa yan siya dito, pin. Pag matanggal mo tong pin na to, mahugot na to siyang lock na to. So, yun lang muna mga bay, no. Kabit na natin to siya doon para masubukan na natin. See you mga bay. So yun mga bay, no, nakabit na natin. Masubukan natin. Ayan na, nakabit na natin. Ngayon pasubukan natin doon sa taas kung okay na ba yung cambio niya.
Subukan mo, pre. Sarap ng ngiti ng kumpare ko.
Ah, di ba? Mm. Oh! Oh! Wow, galing ah. Uy, naka.
Sabi, panila matigas. Pag yan matigas pa, magkanan na matigas.
Sige mga bay, no, okay na raw. Sige bay, salamat.